Yellow, yellow mga katigang. Kapigsa ti laban. Third round pa lang. <laughs> Third round pa lang, seafoods pa rin. Kasi ito yung ito yung mahal eh. Kaya yung mahal ang kainin mo para ano. Pero ito ibang ibang luto ito, hindi na ano, hindi kagaya kanina fried yung shrimps. Ito parang boil lang, yung half half boil lang ito. Kaya manamis-tamis. At sasawsaw ko sa chili oil na may kalamansi. Lagyan ko rin ng konting toyo. Pero chili oil yan.
I'll take I'll take my uh
Okay, okay mga katigang.
sorry.
We're okay.
More soda ko.
Sure, go ahead. Take it.
Yeah. Kasi yung ano tinatanong yung ano servi, servidora na ano, yung sa soda ng anak ko kasi ano yun eh. Uh, bottoms up yun eh.
Your tissue, put it here. The tissue, put it here.
Bottoms up yata ang tawag sa Pilipinas yun. Yung one to sawa na sinasabi ko. Uh, uh. Ito, kumuha rin ako ng halibut. Yan. At saka tatlong uh, mussel. Okay, ito lang ito yung third, third round ko. Okay, dok, tuloy ang laban. Bye-bye.